Andito tayo ngayon sa Concepcion, Sariaya. Mamumuhag tayo ng hinlulumbo. Kasama natin ang ating mga kumpare na mga taga rito. May hinlulumbo daw dito malaki. Tara, puhagin natin.
Oh, ganyan.
Yan, nandito na tayo sa puno na pinagtitirahan ng hinlulumbo.
Yo, pakita mo daw, no? Punta mo.
Hindi madilim.
At uh, sabihin mo yung ating pinakakalma-kalma lang ang tao at marami na sa labas, na bantay.
Yun. Yun nga, medyo malaki na to. Mga ga... gatimba na ang size nito.
Eh kasi.
Yun siya, oh. Pupuhagin natin yan at quality ang laman yan. Sasangag natin.
May naigig sa, may naigig sa tainga ko.
Kasama natin ang founder ng Pulang Araw, si paring Tikboy Romero.
Ay, naigig sa tainga.
Yun, naiging na raw sa tainga.
Eh, naigig sa.
Ginagayak na ang pang puhag ni Kuya Onse. Yan, ang veterano ng Manggalang Tulo-Tulo.
Ang ina, baka yung mamay.
Kasama natin ang ganador ng Tulo-Tulo at Bagong Puok, si Wangbo. <laughs> At ang Super Saiyan ng Bagong Puok, si Paring Cardo. Nagpalit na po siya, hindi na Paring Cardo. Si Tanggol na. <laughs>
Mamaya, ating kukanin yung kan doon.
Laywan.
Yung laywan.
Kaya pasanin ni Tikboy. Nood ko yung vlog na yung ano, nung nanguhuli ng karpa.
Yan. Yun, idol na idol pala tayo nito ni Kuya Onse. Lagi daw pinanonood ang ating mga vlog. <laughs> Thank you. Shout out sa'yo, Kuya Roderick Abdon. Sisindihan na. Yun, lumagalab na. Umuulan na.
Ayun, ang tao, nalalaglag.
Simutin yan.
Maray, limang tayo makay.
Damay.
Pumatak na.
Pare, may isa pa.
Wala na.
Yan na. <laughs> Uli na, ilulumba.
Damay, yung palang maramay, yung isang ano yun.
<laughs> Uli na. <laughs> Yun na. Yun.
Nalaglag lang basahan.
Yun.
Oh, limot makaray. Wala at nakakuha ng tao.
Ayan o, naripad.
Yan na po. Nakuha na. Pulot, pulot, pulot.
Nalagay, lagay. Tulog na.
Yan na, ipakan mo.
What?
Yeah, pulot niya, pulot. Yeah, hindi makakagat.
Ala. Hindi makakapangagat at kuwan.
Wow! Hilo yan. Nadali ng suffocate.
Hindi, nanampuit eh. Kung saan yung mga tao ngayon? Yaman natin yung mga tao ngayon.
Putang ina, dami mo sa taas.
Mga patay.
Ayan, sa ulo.
Hindi makakagat yan.
Limot, limot niya, limot. Lalayo ko panungkit. Baka mapagdali ng hayop niya.
Yeri mga tao nga rin.
Okay, success. Tagumpay ang pamumuhag. Wala man lang nakakagat o nakagat. <laughs> Pero talaga mga pagana. Pagana ang ilong ng mga yan. Pero di pa nakakagat ang hilulumbo yan. Okay, ito na yung mga nakuha natin. No? Ariko! Yan, sana pala ito. Ito. Yan. Hihimay natin to. Kunin lang natin yung pinaka laman nito, yung uod-uod nito. Ito mga ganito. Oh. Yan.
Matigas na naman yung shell na yan. Matigas na yung shell.
Sarap. At bawang. Unahin natin itong magulang na tao niya. Yung dark. Na dark. Mamaya natin isunod yung medyo bata-bata. Isunod na natin itong mura niya. Suka. Quality. Yan. Okay, luto na to. Grabing sarap nito. Exotic. Tikman natin. Hmm. Quality. Panalo, panalo. Sarap. Quality.
Nga, wait lang. Ulit.